Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw, Pilipinas, at sa lahat ng nanonood at tumatangkilik dito sa aming programang Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon, na mapapanood nyo dito lamang sa Royal Cable T V six, My T V six, correction. At ito po ay tuwing araw ng ling- Lunes hanggang Sabado, di ba?
Yes.
Oo, ako po ang inyong ka-foodie Jenny at syempre kasama ko pa rin ang aking partner.
At ako naman po ang inyong nag-iisang beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple. Samahan niyo po kami muli sa bagong episode at kilalanin pa natin ang iba't ibang Lagunenyo sa kanilang iba't ibang larangan. Dito pa rin yan sa programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, Love Ko To, hashtag Calabarzon. Nagbabalik pa rin Kami dito sa programang Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Hashtag Calabarzon.
At partner, ngayon nga syempre masaya tayo dahil makakasama natin ang owner ng kilalang kainan dito sa ah, Los Baños, Laguna, ang Ohtako ah, Supreme na ang kanilang special tea ay ah, takoyaki.
Los Baños. Supreme.
May milk tea din sila at syempre ramen. Yan, tamang-tama yan sa maulan na panahon.
Ramen.
Ano?
Mm.
Syempre walang iba kundi si Mister Brian Tenorio.
Tenorio.
Hi Sir Brian, bumati po kayo sa ating mga tagapanood.
Hello po. Magandang araw sa Pilipinas Love ko 'to.
Ayan, napakatahimik naman.
Ayan.
Parang ang tahimik ni Sir Brian.
<chuckles>
Dadaldalin natin to si Sir Brian.
Oo.
Ah, Sir Brian, ayan, kasama natin ang ating ah, ka-partner ko. Syempre, ang beauty beauty, si Beautiful Apple.
Yes.
Ayan, Sir Brian.
Ayan, bago ba bago natin anuhin si Ohtako sir, kamustahin muna natin. Kamusta ka naman ngayon, sir?
Okey naman, masaya naman. <laughs>
<laughs> Talagang, oh, sir, masaya.
Oo.
Yung masaya yan.
Oo nga, mahiyain.
Oo, medyo mahiyain si Sir Brian, pero maya-maya to talagang kailangang pitpitin natin.
Mm. Dadaldalin natin. <chuckles>
Oh, dadal Sir Brian, bago po ang business mo, ah, kamusta po ang isang Brian bilang isang ah, binata po ba?
Ah, yes, oo, wala pang asawa.
Yan.
Engaged pa lang, engaged.
Oo.
Engage.
Wow, okey, oo. Bago yun, ah, sapul po ba nung nung mga high ah, school days mo na kumbaga nakikita mo ba na malilinya ka sa pag ah, pagnenegosyo?
Mm.
Hmm, actually possible kasi since graduate ako ng marketing management, so nasa marketing din talaga yung linya. So, ayun, ta's mahilig din makipag, ah, ah, usap sa mga tao ganyan, gano'n.
Mm.
Parang friendly, so nagamit ko rin siya as network.
Okey, very good. Alam mo kasi talaga sa business na 'to kailangan marami kang network talaga.
May oo.
Katulad nga ng sabi ni Sir Brian, parang mabarkada ka, Sir Brian.
Oo, actually since, ah, yun nga, since elementary talaga mabarkada na. So, nagamit ko rin siya.
Tsaka kailangan kailangan lang natin din bitbitin para ano.
Oo, oo, oo. Maya-maya lang yan mawawala na yung hiya ni Sir Brian.
Oo.
Actually, binabati rin natin yung mga staff ni Sir Brian dito.
Oo, talagang bising-busy sila sa pag-ano, tutok sa Ohtako.
Napaka nakakatuwa. Oo, correct. Ah, ang Ohtako po ba ay ang inyong first business na ginawa or ito po ba ay solo mo?
Mm.
Kumbaga may kasama ka ba sa business na 'to?
Actually, hindi siya first 'no, parang, ah, mga eight years ago siguro nag-try akong mag-supply ng eggs. So, ang pangalan before nun ay, ah, Itlog Ko, ah, meaning Itlog Company, so yun.
Hmm.
Okey.
Eh, hindi siya nag-prosper. So, bumalik ako sa pagiging, ah, employee.
Mm.
Tapos yun, nung nagkaroon ng pandemic, so umuwi ulit ako ng, ah, Los Baños. Ta's yun, nag-try na mag-business ta's 'di na ako bumalik as employee.
Okey, kasi alam mo sa totoo lang partner, 'di ba yung mga dati nating na-interview sir, talagang parang mas ginusto nila mag-business ng sarili nila.
Mm.
Kasi unang-una ikaw yung amo,
Mhm.
Yes.
sarili, 'di ba? Wala kang boss, wala kang, ah, kumbaga wala kang sinusunod na utos, ikaw lang talaga.
Mm. Tsaka yung hawak mo yung oras mo.
Correct 'yan. Ah, magpunta na tayo sa Ohtako.
Mm, ba
Bakit Ohtako business?
Actually, yung, ah, yung word na otaku parang comes from, ah, Sa Japan, ibig sabihin parang obsessed ka sa anime or manga. So, feeling ko doon galing yung otaku. Pero not sure kasi since franchise siya, pero sabi nung, ah, brand owner, marami daw kasing meaning.
Mm.
Okay. So, nakakatuwa kasi alam mo partner, ang daming lumalabas dito sa atin ng mga kaka kumbaga pagkain talaga.
Oo.
Nandiyan yung Indian food, ah, Korean, so ito is Japanese food, 'di
Mm.
Japanese.
ba? So, nakakata nakakatuwa na talaga namang ang mga Pilipino at ano ay nahihilig sa iba't ibang taste, 'di ba?
Mm. Pagkain.
Actually, ako gusto ko din talaga yun, yung takoyaki.
Mm.
Lalo yung nakita ko yung specialty nila, yung may squid.
Mhm.
Mm.
Oo, mamaya yan partner, makikita nilang lahat yan, ano?
Pero bakit sir, bakit ano, bakit napili mo si Otaku na maging business?
Mm. Ah,
Okey, oo.
Bakit pa
franchise.
Actually kasi yung oo, actually yung brand owner kasi friend ko siya from different industry since, ah, breeder din kasi kami ng American Bully, dun kami nagka-meet.
i-franchise? Mm.
So, meron siyang business na gan'to and then finranchise kaya dito napunta since kila parang advantage, eh, 'pag kilala mo yung brand owner.
Mm.
Tama yun. Kasi, ah, mahilig ka talaga sa ano, sa takoyaki. I mean, kasi yung ibang nag nagtatayo ng business katulad ng mga coffee shops, oo, favorite nila yung
Mm. Talagang favorite nila.
Actually, mahilig lang ako kumain.
coffee. Oh, pero ang ganda ng katawan ni sir, ah, hindi siya halatang
<laughs>
Oo.
mahilig kumain, 'no? Kasi tayo 'pag napadami yung kain <laughs> actually nakakatu actually sir, talaga nakakatuwa, 'di ba?
Mm. Tingnan mo. <laughs> Napabayaan.
Kasi kung mahilig kang kumain, minsan 'yan yung ano, eh, yung magiging way mo kung ano yung gusto mong tahakin sa buhay mo, 'di ba?
Oo. Mm.
So sir, sa ngayon ba ay, ah, ah, kamusta po ang sales ng Otaku?
Actually, okey naman siya 'no, since magtu-two years pa lang siya, ano naman siya, self-sustaining naman na yung business. So, ah, mostly sa isang linggo parang twice a week na lang ako nagvi-visit sa kanila para kamustahin, ganyan, tas sa supplies. Pero in terms ng sales, okey naman.
Nakakatuwa naman kasi yung alam mo yung minsan ka lang makakapili ng mapagkakatiwalaan mong tao, 'di ba?
Mhm, ay oo. Importante sa business talaga yung staff na mapagkakatiwalaan.
Mm.
Correct.
Pero bakit sir, pa, pa bakit mo napili na ganito yung concept ng pag-i-ano ng Otaku Supreme?
Yes. Oo, parang ano siya, yung parang grahe-grahe, 'no?
Open area, oo.
Parang parang gano'n.
Mm. Actually yung, ah, nung finranchise kasi siya, so nagbayad ka na lang and then sila na yung, ah, yung, ah, yung own yung brand owner na yung magbubuo ng store mo. Before nandun ako dito sa building dito sa may labas. So, eh, medyo maliit yung dining tsaka gusto ko merong alfresco ta's nabakante itong area na 'to, so lumipat ako dito.
Hmm. Hmm.
So, ayun.
Ayun. Oo, kasi alam mo, maganda 'tong place nila.
Mm.
Mamaya ipakikita natin yung kabuuan nung, ah, nung place na 'to ng Ohtako Supreme.
Yes.
Kasi yung mga magkakabarkada, 'di ba, totoo yun. Kasi ang hanap nila talaga yung medyo papasok at saka yung presko lalo na sa gabi, 'di ba?
Mm, oo, presko. Mm. Yes, tama.
So marami, ano po ba yung mga target na na talagang pumupunta dito, target na customer or clients niyo dito?
Customer.
Actually, mostly ng, ah, ng customers namin is mga estudyante from U P tsaka mga malapit na school lang dito sa Los Baños, sa Grove.
Mm.
'Yan.
Bali si ano sir, sa takoyaki, milk tea and ramen, may bukod ba po ba na product na binibigay ko na inaalok sa mga customer?
Yes, oo. Since malapit nga sa U P, eh, ang mga U P students mahilig uminom, so naglagay na rin kami ng beer and cocktail.
Oo.
Hmm.
Ah, partner, may nakita rin ako dito kasi no outside food or drink allowed.
Food.
Actually, tama yun.
Mm.
Kasi ah, hindi natin masasabi na laging safe, 'di ba? Kasi yung iba kasi baka minsan may malason,
Yes.
Mhm.
Mm.
'di ba? Baka mamaya mapagkamalan pa na yung store nila yung naka-cause nung, nung mga ganong, ah, ang tawag doon, ah,
Mm, tama.
Scenario.
scenario. Yes, tama. Yes.
Pero sa ating pagbabalik, partner, no, ay matitikman na natin ang iba't ibang putahe dito sa Ohtako Supreme. Dito pa rin yan sa programang Pilipinas, Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon. Welcome back! Nandito pa rin tayo sa Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon. Kung kanina po ay ah, pinag-usapan natin kung paano nagsimula ang Ohtako Supreme. Ah, ngayon naman po ay ipapakita namin sa inyo ang mga putahe na talaga naman binabalik-balikan dito sa, sa Ohtako Supreme. Kasama pa rin natin si Sir Brian Tenorio, di ba partner?
Yan. Tama ka, partner. Pero bago natin tikman ng kanilang mga pinagmamalaking menu dito sa Ohtako Supreme, ay alamin muna natin ang mga top menu nila dito.
Yes, kumbaga yung bestseller nila. Tama po ba, Sir Brian?
Yes.
Siyempre, tinanong namin kanina, Sir Brian, Sir Brian, kilala mo po ba lahat ito? Ayan, mag-e-exam tayo ngayon, Sir Brian.
Yes.
Yes po, pabatiin muna natin ulit si Sir Brian sa ating mga tagapanood.
Hello, magandang araw sa lahat ng viewers.
Ayan.
Ayan, o di ba medyo naimik na si Sir.
Oo. Kanina, tahi-tahimik siya.
<laughs> Oo, ayan Sir Brian, simulan natin sa ramen. 'Di ba, partner?
Mm.
Since ito yung talagang ah, ngayong panahon ng tag-ulan, talagang tingin ko naman eh
Oo.
Ramen weather.
binabalik, oo, ramen weather.
Mm.
Oh, uy, ibang ano may iba. <laughs> Okay, sir, simulan natin dito po.
So, ito yung isa sa bestseller namin ng ramen ay ah, seafood ramen.
Yes, ayan.
Ayan.
Actually, kanina po ay uh, pinicture na to.
Mm.
So, makikita nyo sa screen nyo yung itsura ng seafood ramen nila. So, ayan, baka kasi mamaya matapon pa natin to.
Ayan.
Yes, sir, ano po bang special?
So, aside, ah, ah, okay. Ang seafood ramen, so nagko-consist siya ng, syempre, seafood, no? So, meron siyang ah, crab sticks, tapos ah, egg, yan, tapos nori sheets, Tapos meron din nung, ah, ang tawag kasi dito Naruto stick. Oo.
Hmm.
So, ayun.
Ah, parang nakikita ko rin siya sa Shabu Shabu, sir. 'Di
Oo.
Yes.
ba? Yes. Next po.
Oh.
So, yung isa sa ah, bestseller din ng ramen, yung Tonkotsu Hakata.
Ayan.
Tonkotsu ha
Special ano naman po dyan.
Oo, so ang difference niya, si Tonkotsu meron siyang meat, si seafood wala siyang pork meat.
Mm.
Yun, chashu.
Ah, okay.
Ah, bali ang tawag sa meat ng ramen ay chashu. Yun. So,
Then ano po meron dito sa ano? Eto po, ano po ito?
so, Bebs, ano nga tawag dito sa ano?
Yan. Oh, hi ate.
Mushroom.
Kaway ka naman ate.
Yun, mushroom strips.
Oh, 'di ba?
So, siya po si Beverly yan.
Ayan.
Oo, si Miss Beverly, ang ating cook for today. Yan.
Oo, so meron siyang mushroom strips, tapos yung egg na cook lang siya for seven minutes kasi kailangan ang egg mo sa ramen medyo hindi siya yung fully boiled.
Hmm.
Yes.
Mm, tama.
Actually, no, orasan talaga yan.
Correct.
Yes.
Oo.
seven minutes lang talaga siya dapat. So meron din uh, meron din siyang Naruto sticks, nori, carrots, tapos yung syempre yung flavor ng ramen natin, yung soup niya, ayun.
And ano yan, yes. Yes po.
Pero bukod po dito sa hinanda niyo po sa'min sa harap, eh, may iba't ibang pa po kayong ano, flavor?
Yes, oo. Bale meron pang dalawa, yun yung parang tinatawag nila na parang basic ramen, yun yung miso and shoyu.
Mm.
Oo, yun. So, masarap din yun.
Ayan.
Alam nyo, talagang dito sa Ohtako, um, masasabi ko na mura talaga.
Mhm,
Hmm, yes.
Oo, unlike dun sa mga nakainan ko, ma-compare ko lang partner.
affordable.
Kasi talaga dun sa iba, makikita mo four hundred to three hundred.
Hmm, triple.
Pero dito sa Ohtako, makikita nyo yung price nila, nasa one hundred eighty-five lang siya. Tama, partner.
Mhm.
Oo. Sir, ano pa po yung iba nating menu bukod sa ramen?
Oo.
Kasi syempre meron din tayong takoyaki.
Hmm.
Mhm, oo.
Ayan.
So ang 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 takoyaki natin ay ito yung ah, otahong siya.
Oh, Ohtako.
So ang pinaka syempre main ingredients niya is tahong.
Mm.
Oh, so ano siya, creamy yan, creamy. Actually yan yung favorite ko sa lahat ng takoyaki ni Ota ni, ni Ohtako.
Ah, talagang nakasuksok yung tahong.
Oo, oo.
<laughs>
At saka makikita nyo din sa screen natin yung kung paano siya gawin, di ba, partner?
Yes, oo.
Na pinaghihirapan ni Ma'am Beverly. Ma'am Beverly, kaway ka naman. <laughs> Ayan, next po.
So para dun sa mga mahilig sa vegetables, so ito namang veggieyaki, ang main ingredients niya syempre is vegetables.
Mm.
Oo, yan. Siyempre, veg.
Para dun sa mga ah, ayaw ng meat, ganyan. So, yan.
So, kumbaga yung mga vegetarian yan,
Oh, para sa mga
Mm.
oo.
vegetarian yung veggieyaki.
Yan. Sir, napag-usapan na rin natin yung mga, katulad ni Ma'am Beverly, ilan po ba ang tao nyo dito sa Ohtako?
Bali, ang staff po namin currently ay tatlo. Opo, tatlo sila.
Mm, so, um, nag-o-open po ang Ohtako from?
Yes, oo. Ah, bali open kami daily from one thirty p m to nine thirty p m.
Yun.
Mm.
So, yan, talagang puntahan po siya. Yung oras ng mga six o'clock o four o'clock,
Mm.
Yes, oo.
meron na talagang tao dito. Next po. Patalastas lang yun na. Wait.
Eto 'to.
<laughs> Next po, ayan.
So, ayan. Ay, so, since ah, start na ng klase, so naglagay kami ng ah, kumbaga student meal.
Mm.
So, ah, fried chicken na meron na siyang yang chow rice, So, affordable siya for seventy-nine pesos lang.
Hoy,
seventy-nine pero hindi tinipid.
Hoy, makikita nyo talaga.
<laughs> Oo.
Ang laki ng chicken, promise. Hindi to for promotional ano lang ha.
Hindi to chicken.
Oh, talaga, chicken. <laughs> Sir, sigurado ka bang chicken lang yan?
Chicken.
<laughs> Parang ano yun ah.
Ang laki, no?
Yan. Siyempre yung isa, yan.
Oo, so yung partner ni fried chicken is yung liempo na meron na rin siyang yang chow rice.
Katulad yan.
Ah, four eighty-nine pesos lang. Para talaga sa mga student.
eighty-nine. Talaga yung makikita mo ngayon sa eighty-nine na pesos sa pork ngayon sa mahal, sa mamahal, ano, napakamahal ng bilihin ngayon, ah.
Okay siya, no? Oo, napakamahal. Correct.
Napakalaki.
Sir, ito po bang meal na yan? May kasama na ba yung drinks?
Ah, wala pa. As in meal lang talaga siya.
Wala pa. Oo, so meal lang talaga siya.
Mm.
So, if ever gusto nila ng drinks, so may available naman ng mga soft drinks and then meron din tayong milk tea.
Mm.
Sir, at tanong din namin, paano niyo po ba minamarket ang Ohtako Supreme?
Actually, yung pag-market, syempre, ah, through friends din, ganyan. So, dapat yung network mo din talaga malaki. And then, aside doon, syempre, lahat talaga social media na.
Mm, yes.
Mm.
So, yun. Sali-sali sa mga food groups, ganyan. Tas post everyday. So, yun. Para din makilala.
Talagang ano, kailangan masipag ka, 'di ba?
Yes.
Correct, oo.
Sa bawat talaga everyday kasi 'to, narinig ko parang ilang beses nilang pinopost sa isang araw, tama po ba, 'di ba?
Mm.
So napakasipag ni Sir Brian. Kayo po pa personal ang humahawak ng ah, social media account niyo?
Yes, oo. Bale kapag may mga order sa page, ako yung sumasagot doon, ganyan. Tas sa posting naman, aside sa akin, nagpo-post din sina, for example,
Hmm.
Mm.
sina Beverly, yung mga staff.
Hmm, okey.
So, nagpo-post din sila sa mga
So sir, ayan, hingan namin kayo ng konting, ah, ah, advice para dun sa mga katulad mong batang-bata pa, oh, 'di ba, na kung paano pumasok sa gan'tong business and, ah, ano po ba maipapayo niyo sa mga struggles na dadating in the future, 'di ba?
Advice. Mm.
Ah, okey, ayun.
Kasi alam mo naman nag-ano tayo pandemya, 'di ba?
Correct, oo,
Yes.
Yes po.
pandemic. Actually, nag-open kami ng pandemic din, inabutan namin ng Omicron. So, 'pag di talaga matibay yung loob mo, susuko ka talaga. So, ano lang din talaga, kumbaga passion, tsaka siyempre ano, dapat mahilig ka sa pera, <laughs> gano'n.
Hmm.
Kailangan talaga ano, ah, sipag talaga 'pag 'pag, ah, sarili mong business talaga kailangan sipag, gano'n. So, ayun, so kung gusto nilang mag-start ng business, so kailangan din talaga malakas yung loob nila. Yun yung yun yung number one.
Mm.
Kasi talagang merong, ah, may mga times talaga na mahina ang sales. Pero, ah, af for example, ghost month, August to September, kakatapos lang ng ghost month natin. So, after nun, ber month. Ber month, malakas naman na siya. Yun, so
Oo, ber month nandiyan din yung Oktoberfest, 'di ba?
Oo.
'Di ba?
Yes, tama.
Kasi ang alam namin nag-o-offer din sila ng liquor dito,
Yes, oo,
Mm.
tama?
meron ding mga beers, tsaka may sariling timpla kami ng cocktail.
Okey. So yun yung mga baka baka mag-o-Oktoberfest ano si sir dito sa, ah, 'di ba sa Ohtako.
Oo, ah.
So 'yan, partner? Okey, partner.
Ayan 'no, sir, eto na po yung pagkakataon niyong imbitahan ang ating mga manonood ng Royal Cable My T V six na pumunta dito sa Ohtako Supreme.
So, ayun. So, sa lahat ng viewers, so, ah, pwede nyo puntahan si Ohtako Supreme dito along Grove lang.
Ah, from ah, Monday to Sundays, open kami daily from one thirty to nine thirty p m. So, meron kaming mga so- ah, meron kaming social media account sa Facebook, type nyo lang Ohtako Supreme Los Baños lang din.
Ayan, salamat.
Ayan.
Dito lang yung papasok ng U P, di ba?
Yes.
Oo. So, makikita nyo agad yan. Pumunta na po kayo dito at abangan nyo po kami, partner, sa susunod pa naming mga episode dito pa rin sa aming programang Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Mm. Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon.